Dalawa na lang, dalawa na lang, dalawa na lang, dalawa na. Dalawa na lang, guys. Dalawa na lang. Dalawang subscribe na lang, guys. Uy! Ayan na, guys. Ah! <laughs> Grabe naman. Binalik nyo lang sa ano eh, 9,980. <gasps> Ah! <laughs> Oy! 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 Congratulations sa atin, guys! New achievement. Salamat po sa mga sumusuporta kay King Fear. Maraming maraming salamat po sa mga nagsusubscribe, nanonood, sa mga viewers kong mahal na mahal ko at di ako iniiwan araw-araw sa pagla-live natin kahit minsan hindi tayo nagkakaintindihan. Ako po yung humihingi ng tawad sa inyo sa mga maling nagagawa ko, sa mga ugaling minsan na hindi nyo nagugustuhan. Maraming maraming salamat po at naiintindihan nyo pa rin ako sa ganun. Thank you so much, guys. Gagawin kong inspirasyon to araw-araw para mas lalo pang gumaling, mas lalo pang maging karapat-dapat na isang live streamer, content creator na pinapanood nyo sa araw-araw. Ayan. Thank you so much, guys. Mahal na mahal ko po lahat ng supporters ko, lahat ng viewers ko, kahit yung mga basher ko na araw-araw akong binabash. Wala pong problema sa akin yun, guys, kahit ganun. Okay? So, sa tinagal-tagal kong nagko-content, guys, 4 years na po akong nagla-live bilang isang content creator. Ayan. So, first time ko pong makapag 10K subscriber sa YouTube. Pansin niyo po ba, ako lang po yung content creator na ano, na maraming followers sa TikTok, maraming followers sa Facebook, pero sa YouTube, alaws po tayo. Kaya sabi ko, naisip ko, bakit kaya di rin ako mag-content sa YouTube kahit na ano, mga short videos lang. So yun, nag-start po ako mag-YouTube nitong month na to at nakakatuwa pong isipin na yung mga supporters po natin sa Facebook, sa TikTok, ay andyan pa rin para ano, para i-support ako sa anumang platform. So 1 month po tayo nag-grind. So 1 month po natin is 10K subscribers po. Sobrang solid talaga ng ating mga ano, mga supporters. Kaya love na love ko po kayo. Kaya pag nag 100K subscribers po tayo sa YouTube ngayon, mga insan, or kahit hindi ngayon, kahit next year, kahit 2025, mamimigay po tayo ng isang iPhone. Maraming maraming salamat, mga insan. Kailangan lang po natin magtiyaga, guys. Minsan napapagod tayo bilang content creator sa pagla-live. Minsan matamlay. Pero sabi nga nila, Pagsubok lang yan. Darating talaga tayo sa mga ganyang bagay. Pero wag na wag po tayong susuko sa anumang pagsubok. Kahit saan man yan. Kahit saang lugar yan o kahit sa trabaho, sa bahay, sa ibang bansa. Wag po tayo susuko, guys. Grind lang grind every day. Balang araw makakamit nyo rin yung gusto nyo at yung mga bagay na pinapangarap nyo.